Napakadumi oh. Pati piston mo. Para yung magkakapreno.
Kalilinis ko lang nung nakaraan yan eh.
Oh, tapos ang cute-cute mo pa, oh. Ang cute-cute mo.
Putang ina mo. Ayop ka.
Oh!
Yawa!
Junk shop boy. Oh. Walang leeg.
Ikaw pala. Kala ko ako. Wala na bang masisiraan ng block?
Salamat sa mga block nyo.
Daming bola.
Inipon ko yan.
Ay, nagpipintura ng center spring. Dami dito. Oh. Pagkakataon mo na to, boy. Baka dito ka na yumaman, boy. Dami pa, oh. Sa ilalim, oh, mga dilaw.
Wala na. Wala na tayo eh. Natin kailangan yan. Pero may tinabi ko doon.
Kaya lang di kami magpipintura. Dami namin center spring, eh. Pantambutso to, di ba?
Ah.
Naligaw pa. Pampreno. Tapos puro clutch spring. Pinturahan mo na yan, boy!
Gold ball si Amboy.
May tatak pa, oh. Ang tatak.
Ayan.
Titi ni JR.
Taragis.
Dami ka ng kalakal na makapal, ah. Kasi pinagpalitan mo.
Sa gilid. Yan. Yan yung malalim ang ano. Lalim dito. Ah, yan boy.
Napakadumi, oh. Pati piston mo. Para yung magkakapreno.
Kalilinis ko lang nung nakaraan yan eh.
Oh, tapos ang cute-cute mo pa, oh. Ang cute-cute mo.
Putang ina mo. Ayop ka.
Oh!
Yawa!